Now, let me ask you this. Ano na ho nangyari doon sa pinapasoli naman sa iyo ng Commission on Audit noong 2015 nung ikaw ay Board of Director ng PhilHealth? Umabot sa 1,760,000 na mga bonus at allowance ang pinamudmud ninyo sa mga sarili ninyo dyan sa PhilHealth bilang mga opisyal. Ipaliwanag mo nga, ha? May approval ba ng palasyo yon na bigyan nyo ng mga bonus yung mga pagmumukha ninyo? Ha? Nung ikaw ay board of director yan, inaprubahan mo, isa ka sa mga nag-aproba. Pinapasoli na sa inyo ng COA. Hindi ninyo sinusoli yung sayo na 1.76 billion. Kontribusyon yon ng mga miyembro ng PhilHealth, ugok. Kaya pala pag yung buntis magpa-check up, hindi tinatanggap ng ospital. Kasi wala sa PhilHealth noon. Bago lang yan eh. Nung maupo na si Duterte, pwede na yung buntis gamitin yung kanyang PhilHealth para makapagpa-check up. Nung panahon ni PNoy, bawal. Paano bawal? Eh paano? Kagaya niya kontribusyon. Oh, ginamit ninyo pang bonus sa mga sarili niyo, mga hinayupak kayo. Bibigyan niyo ng ang lalaki na ng sweldo niyo, bibigyan niyo sarili niyo ng mga bonus allowance. Sige nga, Senador Hontiveros, sagutin mo nga, ma'am.